Daw ba si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa operasyon ng Zun Yuan sa kanyang bayan? Nakapangalan daw kasi kay Alice Guo ang license to operate ng complex noong 2020 nung private citizen pa siya. May sasakyan ding nakuha sa loob ng Zun Yuan na nakapangalan umano kay Guo. Pati electric bill na nakapangalan kay Guo ay narecover din sa loob ng Zun Yuan. Magpapatawag ng investigasyon si Senador Gatchalian na tutuon sa papel ng mga LGU sa pagsawata sa mga illegal na operasyon ng mga nagpapanggap na POGO.
Nabuking umano ni Senator Gatchalian na mayora ng Bamban Tarlac ay sangkot sa illegal na operation ng POGO. Ito po yung scamming at napakaraming pera talaga umano ang kanilang nakukuha at hindi lang Pilipino ang kanyang empleyado kundi iba't ibang nationality ang nahuli doon sa kanilang compound. At ang matindi pa nito ay may mga ebidensya na nagtuturo na kasabwat nga itong si Mayora. Ayon nga kay Senator Gatchalian.
I-ban na ang POGO sa ating bansa dahil kahit na nagpalit ng pangalan from POGO to IGL, ganun pa rin, no? Kriminal pa rin yung mga nag-ooperate, kriminal pa rin yung mga nasa likod nito, scamming pa rin ang ginagawa. At nagiging pintuan lang o nagbubukas lang ng pintuan ang POGO sa mga kriminal na pumasok dito, lalo na yung mga pugante, mga fugitives. May mga kaso na ito, may mga warrant of arrest na ito sa ibang bansa at nakakapasok sila dito dahil ang gamit nila yung POGO license. Ang nakakatakot dito, pumupunta na sila sa probinsya, no? Dahil naging mainit na sila dito sa Metro Manila, marami sila pumupunta sa probinsya. Mas mahirap ngayong hanapin dahil nasa ibang lugar na sila, nasa probinsya na, walang media sa probinsya, hindi nako-cover ng, let's say, ng NBI or ng police authorities. So, mas mahirap ma-detect. Ang sindikato nandito pa rin, no? In
So ang sa probinsya kasi ang target nila, mga kababayan po natin, unang-una ay hindi masyado mainit at pangalawa po, pag nasa probinsya sila ay kung ipapatayo nila ang kanilang location sa mga liblib na lugar ay syempre walang maghihinala, lalo na kung gaya ng nadiskubre ng senador na protektado ng LGU itong kanilang operation, eh talagang malinis at walang pwedeng gumalaw sa kanila. Ang tanong po, mga kababayan po natin, paano ngayon na-discover ng ating mga otoridad ang operation na ito sa Tarlac? Naku po, mukhang may naglaglag kay Mayora po, mga kababayan po natin.
Yung mga naririnig natin, yan, smuggling ng sasakyan, Lahat yan linked to POGO operators eh. Yun ang mga nababalitaan namin. So in other words, talagang dapat i-ban na ito. Whether legislative recommendation, but mas mabilis kung executive action para kaagad tapos na. No? At of course, appeal to our colleagues also na pag-usapan natin itong committee report para malabas natin lahat ng mga issues at mag ano tayo, gumawa tayo ng unified stance na i-ban na natin itong POGO sa ating bansa. Ang legitimacy ang POGO sa atin.
Kayo, sir, ang magpa-file ng proposed bill.
Yeah, Under the Ways and Means Committee yun eh.
Okay, Jan?
Nakita ko rin yan sa news reports, no, na may mga African nationals na nagtatrabaho sa POGO. Ang Bureau of Immigration should take notice of this, no? Not naman to profile and to discriminate.
Actually, malaking sindikato ito, mga kababayan po natin eh. Eh, posibleng may kasabwat din yan sa immigration, ano? Kasi kung ito ay mga kriminal, may mga record po, eh paano nakapasok sa ating bansa? So talagang kahina-hinala na ang sindikatong ito is well organized eh. Talagang may connection na rin ito eh. Sa mga otoridad po natin, imagine sa LGU, may hawak na sila. Eh, sa immigration, lalong-lalo na. Kasi ang pagpasok nila, dapat inaalam kung ano ang kanilang purpose sa ating bansa. Eh, bakit sila nakapasok kung POGO po ang kanilang license na makapasok sa ating bansa?
But may trend kasi nangyayari, no? Na marami dito sa mga African nationals nagtatrabaho sa mga POGO or scamming facilities. So they just have to take notice, no? Na may ganitong pangyayari sa mga nahuhuling POGO facilities.
Takot daw ba si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa operasyon ng Zun Yuan sa kanyang bayan? Nakapangalan daw kasi kay Alice Guo ang license to operate ng complex noong 2020 nung private citizen pa siya. May sasakyan ding nakuha sa loob ng Zun Yuan na nakapangalan umano kay Guo. Pati electric bill na nakapangalan kay Guo ay narecover din sa loob ng Zun Yuan.
So, yun pa lang ano, mga kababayan po natin, ang sasakyan, electric bill at ang pasilidad na nakapangalan kay Mayora, eh talagang malaking issue yan. Eh, sirang-sira si Mayora dyan. Otherwise, may nagrenta sa kanyang lugar at hindi pa na-transfer itong mga pangalan at posibleng hindi niya alam kung anong operation. Pero syempre, kaduda-duda pa rin po, mga kababayan po natin, na bilang isang mayora ng isang bayan ay hindi mo alam na may illegal pala na operation na ginagawa sa iyong bayan. So, yan po yung kini-question ngayon ni Senator Gatchalian. At magkakaalaman po yan dahil haharap nga sa Senado itong si Mayora kung ipapatawag. Ano naman kaya ang sagot at paliwanag ni Mayora dito? Naku po, mga kababayan po natin. Nagsimula talaga ang korupsyon sa ilalim. So, pag tumaas at tumaas yan sila, eh, lalong lalakas yan, mga kababayan po natin. Kaya sana, <laughs> malapit na naman ang eleksyon. Ako po, mag-ingat po tayo sa ating iboboto. At kung ito ay politically motivated at paninira naman kay Mayora, Eh, sana malagpasan niya rin kung totoong hindi siya sangkot sa issue ito. Tama po ba, mga kababayan? So comment na po para sa inyong personal na komento at opinion. Maraming salamat.